Kung sa Mindanao, lindol sa ilang lugar sa Luzon, malalakas na pag-ulan at landslides ang eksena dahil sa hanging amihan. Nagpahirap ito sa paghahanap sa isa na namang Cessna plane sa nawala, na nawala sa Isabela. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Stranded ang mga motorista matapos isara ang Manila North Road sa Barangay Pancian sa Pagudpud, Ilocos Norte. Malalaking tipak kasi ng bato at gabundok na lupa ang humarang sa daan sa may boundary sa Santa Praxedes, Cagayan matapos ang walang humpay na pag-ulan nitong weekend. Buti walang nasaktan habang pinapaspasan ang clearing operation. Nabutas at natibag naman ang bahagi ng kanal ng National Irrigation Administration sa Barangay Katugay sa Baggao, Cagayan. Dahil din yan sa tuloy-tuloy na buhos ng ulan. Di tuloy madaanan ang mga tulay ng Bagunot, Taytay San Isidro, Anayatan Santor, Agaman Proper C, Versoza at Ibulo sa nasabi ring bayan. Makapal na gubat, maputik na daan at pagtawid sa mga ilog. Yan naman ang dinaanan ng mga rescuer para maabot ang coastal Palanan sa Isabela. Labing apat na kilometro pa ang layo kung saan huling nakitang may komunikasyon ang Piper plane na R P C one two three four na nawawala malapit sa Sitio de Padsangan, Didian, Palanan Town. Sa One Balita Weekend, sinabi ni C A A P spokesperson Eric Apolonio na pahirap sa mga rescuer ang ulan at madulas na daan.
Both sea, air, and land. Unfortunately po, masama yung panahon kaya hindi po nakalipad yung ating mga air assets uh, para reviewin uh, tingnan yung lugar doon sa Barangay Natalia, San Mariano, Isabela.
Kahapon, sumubok ulit ang mga rescuer na magpalipad ng chopper para hanapin ang eroplano. Pero
Nag-encounter sila ng malakas na pagbugso ng uh, ulan at saka hangin, ano, uh, bumalik sila. So ngayon may pinadalang team ng thirty-two members ng P N P uh, Mobile Force C O I.
kasabay niyan, itinanggi ni Governor Albano na kawalan ng kalsada ang dapat sisihin kung bakit patuloy na umaasa ang mga taga-Isabela sa Cessna Planes. Hindi naman daw kasi nila pwedeng basta-bastang tibagin ang Sierra Madre. Sa ngayon, iisa lang ang nakikita niyang solusyon.
Kung mag-upgrade lang yung mga eroplanong ginagamit diyan eh, hindi naman yan ma ano, hindi hindi tayo ma ma ano yun, ma at saka masyado malakas ang loob ng uh, mga piloto kasi dumaan diyan sa ano na yan, area na yan eh. Nakikita nila ganito yung weather dito sa from uh, December to February, you know, March. Ay hindi talaga pwede matawid yan eh. Uh, masyadong maano, ma, ano yung uh, ulap, uh, makapal ang ulap, tapos masyadong maano yung rainforest dyan kasi nagkaroon na yan ng second growth na uh, ano eh, ng mga uh, punong kahoy. So makapal na makapal yung punong kahoy, makapal na makapal din yung uh, ano ito, ulap na nagsesettle doon sa mga tuktok ng ano, kabundukan.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.